Kayong dalawa ba ng partner mo ay nagkamalabuan dahil sa palagi na lang kayong nag-aaway at nagbabangayan sa isa't isa? At hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero hanggang ngayon ay hindi ka pa rin pinapansin ng partner mo. Gusto mo ba na magkaayos kayong dalawa ng mahal mo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Yung hindi siya mapapakali at hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakadali lamang pong gawin at ito'y napaka-epektibo basta dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. At dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At itong ritual ay pwede gawin kung sa matagal na panahon ay hindi na nagpaparamdam ang taong mahal mo. At pagkatapos mo nang masulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan, ay kumuha ka ng tatlong butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos ay ilagay itong bawang, tatlong butil na bawang sa papel at balutin mo at saka ilagay sa ilalim o sa loob ng punda ng unan mo. At uunanan mo ito buong magdamag. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong ito ay makakatulong sa inyong dalawa ng partner mo na magkaayos at maging okay kayo sa isa't isa. At uunanan mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At kung hindi ito safe sa unan mo sa tuwing ikaw ay aalis, ay pwede itong kunin at dalhin kahit saan ka man magpunta. At kung nararamdaman mo na naging okay na sa'yo ang partner mo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual, sunugin ang papel at itapon ang bawang. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.